Michael Sager inamin ang tunay na relasyon nila ni Cassy Legaspi. Nagbigay ng pahayag si Michael Sager tungkol sa tunay na estado ng kanyang relasyon kay Cassy Legaspi. Marami ang nag-aakala na may espesyal na namamagitan sa kanila dahil sa kanilang kakaibang sweetness sa isa't isa. Sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, sinabi ni Michael na ramdam niyang sinuportahan siya ng mga magulang ni Cassy, sina Carmina Villaroel at Zoren Legaspi. Ano ang nararamdaman ni Michael tungkol sa suportang ibinibigay sa kanya ng pamilya ni Cassy? Ayon kay Michael, hindi niya inasahan na magiging malapit siya sa mga magulang ni Cassy. Nabanggit niyang very happy ang kanyang puso sa kasalukuyan. Ngunit hindi niya tuwirang sinagot ang tanong kung sila na nga ba ni Cassy. Ano ang ibig sabihin ng "something special" sa kanilang relasyon? Paliwanag ni Michael, nakilala niya si Cassy sa pamamagitan ng kanilang trabaho sa Tahanang Pinakamasaya at sa isang episode ng Regal Studio Presents. Sa kabila ng kanilang pagkakaibigan, aminin niyang may espesyal na koneksyon sila. Ano ang nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na may espesyal na namamagitan sa kanila? Ibinahagi rin ni Michael na malapit na siya sa pamilya ni Cassy, na naging parental figures para sa kanya habang malayo ang kanyang pamilya sa Canada. Ano ang epekto ng malapit na relasyon nila sa kanyang pakikitungo sa pamilya ni Cassy? Sinabi ni Michael na kung tatanungin siya ng mga magulang ni Cassy kung mahal niya si Cassy, agad siyang sasagot na. Sa kanyang guesting sa Sarap Diba, sinabi rin niya na hindi imposibleng mahulog siya kay Cassy dahil hindi ito mahirap mahalin at pakisamahan. Ano ang plano ni Michael para sa hinaharap nila ni Cassy?